Ayan, hello mga ka-DFL. Ayan, pauwi na naman kami ng Mindoro. Ayan, si JD. Hello guys. Kasama din namin guys si ano, 30. Ayan, bali pauwi na tayo ng Mindoro guys. Hindi na kami nakapunta kila Ate Joan kasi nga mga busy-busy na din. Ang dami, hindi maharap pumunta, maggala. So, ayan. Oh, ayan guys, ang gamot sa mga batang makukulit. Miss Rachel. Ah. <laughs> Hello. Ganda ng pwesto nyo dyan, ha?
Oo, may pangiti ka ba, Teddy?
Si JD guys, ngayon lang siya natuto manood sa bahay. Kasi ano, nakakulong lagi. Natuto siyang manood, pero hindi naman siya babad.
Where is Rachel? Where is Rachel? Peekaboo, I see you. <laughs>
JD, peekaboo daw. I see you. I see you.
I see your button nose. I see your tiny.
Hey, JD. Ayan. Kita mo na naman si Ate Popot. Namiss mo si Ate Popot? Ha? Namiss mo ang Ate Yan Yan?
And a mouth like me.
Ah, ayan naman si Thirdy Boy. Aray, nakikita ka na ng Lola Ligaya mo ah. Ano, nakikita na siya ng lolo niya ah. First time naman umuwi guys ni Thirdy sa Mindoro. Thirdy! Ah, ano, iniwan mo ng daddy mo. Hello. No. Tulog na ang bata batuta. Ayan guys, medyo malapit na tayo sa ano, Abra de Ilog. Ayun, ayun na ang ating rampahan. Hello, Mindoro. Ayan, ito guys, papunta naman na ito ng ano, Batangas. Minsan din kami nasakay. Medyo luma lang na nga lang talaga siya. Ang laki. So, ayan guys, bale, pupunta na kami ng sasakyan. Kasi bababa na tayo. Tara. Daming baboy dito guys. Ayun oh, isang truck na baboy. Oh my God, ang bango. Ang daming baboy. Okay, palabas na tayo guys ng barko. Oops.
Okay. Thanks God.
Mainit pala yun.
Napakakalma guys ng dagat. Hindi man lang maalon. Hindi ako nahilo. Mas nahilo pa ako dito sa sasakyan. Mas magalaw pa.
Hindi, ano mo yung GPS ulit?
Tapos Ginoo. GPS ka pa? Yan, plakda ang bata, batuta, tulog.
Sino patulog dyan?
Si 30.
Daddy.
Hindi pa. Ayan na nga guys, nandito na tayo sa Mindoro. Ayan na ang aming dragon fruit. Yehey, na may isang farm. Oh, JD, si JD guys. Oh, sige. Ayun. Namiss mo na ang ating kubo. Malikot. Meron na tayong kubo.
JD.
Ano, dito na naman tayo, JD. Andito na naman tayo. Kanina mo pa gustong buksan yung J ko na yan, ah. Salubong natin yan sa mga tita. Wala tayong pasalubong. Diyan ka na. Ha, diyan ka na. Ha, diyan ka na. Maiwan ka na dyan. Ano yan? Ayan guys. Kararating lang natin. Walang mga tindera. Asan kaya sila? Kanina pa kaya? Ilang siomay?
Dalawa lang po. Tapos isang pancake po.
Hello! Ayan. Hindi mo nakilala? Ah. Ayan, first time na Lola. First time makita si 30.
Ay!
Ah.
Di ko pa man
Ah.
Hello! Hala, sa mama talaga, oh. Si mama eh. Miss ko ni mama.
Ay, nag-brown na
JD.
Ulo laway.
Si Tita.
Laway na, nalaglag.
Mama si Tita. Ala, ala, ala.
Ano na si Gide ah.
Ay, Jide!
Jide. Jide. JD. Kamu rin daw, JD.
JD, aroy. Aroy, hindi na kami kilala ah. Bakit? Hindi na kami kilala?
Ano yung tawa? Ano yung tawa mo?
Ay, ate. Nako, may ubo.
Baho niyo, kamo nga.
Ah, kiss mo Lola ah. Lola mo yan. Lola maganda.
Wala, wala ife.
Hanapin mo na si Lolo mo doon. Baka ngayon pa lang lasing na yan.
Dito sa taas ng palay.
Bakit?
Sunny.
Oh.
Ganda-ganda naman ng damit natin, Popot.
Ako naglagay. Pero hindi ko pa
Sanduhan mo lang mainit.
Nagpalit na rin ako.
Wala, isa may gabili.
Ay, parehas ako.
Si Pila? Wala man dyan. Tindahan ko nga sana eh. Hindi ko mamababa tong isa.
Ay, nag-brown.
Nagpa-change oil ako.
Yan na nga lang hawak ko.
Wala kay kalukawa na. Yung saling niya pa naman nasa ko.
Change oil ko. Sabi ng lalaki.
Wala pala yung ibang damit niya.
Hala, JD oh. Hala.
Saan yung tawa mo, tatay?
Ay, ay. Ala, ala. Para ka nang napako dyan ah. Ala, ala.
Kuya, sando na kaya tayo may pasuot sa'yo.
Sabi niya siguro sa'yo, Peng, para matanggal ang stress mo, Tata Peng. Yakap na lang kita.
Agbutog ni Terde.
Oh, ngayon lang yan nag ano.
Sa aircon siguro.
Niya, ano ni Bago? Electric pan lang man kasi sa bahay nila.
Sino ito kayang ano na ito?
Hello, Ate Popot. Kiss nga, tita. Ang galing na yan. Oh, kiss na kasi tita. Kiss na.
Kaya,
Hug na, hug, tita. Hug, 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 tita. Wow. Bait-bait naman ni Ate Popot namin na yan. Ganda ng damit ah.
Galaglag niya.
Manang bidang ah. Manang biday ah.
Kinagabihan, wala.
Galing na na. Galing ka na? Ha?
Yung yaya mo.
Apir tayo, apir. Apir.
Hindi, dalawang hakbang lang.
Hug mo na si Ading.
Sa pati yata sa Bondo yan.